Good morning, good morning guys. Ako diay si Edwin Guerrero, taga Imelda, Bunawan, Agusan del Sur. First time na ako mag-vlog karon about sa kuan, mga personal nga mga kuan nako pag kuan sa kinabuhi. Ipakita nako tanan ang mga kuan, mga napang agian nako. Since first time pa nako nga mag-vlog, eh kuan sa nako kung asa ko o unsa ang akong mama ug mga igsoon ug mga papa. Ipang-ingon nako. Ako diay si Edwin Guerrero. Kuan mi sa mag ako ang ikatulo ay ikaw tulo ikaupat nga mga kuan magsuon. Ang pinakauna nga igsuon namo si G R. Ang ikaduha si Laida, ang ikatulo si Ai Ai, ang ikaupat ako, ang ikalima si Liza, ang ikaduha si Ronnie, ug si pinakalas namo nga bunso kay si Romy. Aw, double na noon. Romy ug Ronnie. Mao na guys, uh, kuan need na mao ning nabuhat nako ni karon kay problemado man gud kaayo. Isa pa sa kanang mga financial ug lisod jud kuan kanang dili man mi ingon nga dato, pero maka kuan gihapon bahalag sa ginagmay lang, pero need jud nako kanang suporta sa kanang parehas sa inani. Mao na nag-decide ko nga maghimo ko personal nako nga vlog para makita ninyo kung unsa kalisod ang kinabuhi sa mga farmers. Ako isa ko ka farmers. Magtanom, mag-ani, maghaul, mao na tanan ang trabaho sa mga farmers. Tapos pag ma-failure, luoy gyud kaayo. Dira jud makita sa mga kuan bitaw no, sa mga viewers or sa mga pag ma failure para ma masinatian pud ug makita tanan ang mga naagihan sa mga farmers. Luoy jud kaayo. Mahal pa ang mga medisina, mahal pa ang mga kuan pamaliton na abono. Tapos barato pa jud ang presyo sa humay. Mao na maghimo ko og vlog nako about ani. So unta suportahan ko ninyo.